Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon po ay gusto ko lang i-share sa inyo yung balikbayan box na binigay ko sa kay Nanay Rupina. Ayan. Gusto niya i-share yung pagbubukas niya ng balikbayan box. Kaya po, pakita ko rin sa inyo kung paano niya binuksan yung balikbayan box na. Ayan, happy na siya. Kasi nabuksan niya at nakita niya ang balikbayan box niya, hindi na siya stress. Ayan. Ano po, nakuha na niya, kaya happy na siya. Ayan po, gusto lang namin i-share sa inyo yung mga laman ng aking balikbayan box. Ayan, kung ano yung nakalagay dati sa pinakita ko na balikbayan box, yun po talaga laman nung binigay ko na yon. Siksik liglig. Ayan po, kung ano-ano po yung mga pinaglalagay ko dyan. Punong-puno po yan. Yan po ay bigay ko lang sa aking follower at subscriber na rin. Ayan, gusto ko lang po mag-share. Hindi po ako mayaman. Gusto ko lang po magbigay ng konting tulong sa aking mga kaibigan or friends or follower. Ayan. Yan po ay mga pinaglumaan din naman ni Kiki. Ayan. Pero hindi naman siya luman-luma. Kaya maganda pa po. Kaya po may mga damit pa yan. Kaya hindi siya luman-luma yung mga pinadala ko, mga bago po yan. Kasi yung mga damit ni Kiki ay isang beses lang niya nasuot, dalawang beses, kasi hindi naman sa dami niyang mga damit. Kaya po, pinagsishare ko na lang, ayan, kung ano na nilagay ko siya dyan. Kaya punong-puno yung kanyang balikbayan box. May mga bata, may pagkain, may mga stop toys, mayroon mga biskwit, crackers, ayan, lahat po ay nilagay ko dyan kung ano pwede ko ilagay. Kaya happy daw sila sa aking bigay. Ayan po. Gusto ko lang i-share ang binigay ko na balikbayan box para may idea kayo kung talagang nilagay ko <laughs> lahat yung ibibigay ko sa kanya. Okay. Ayan po. Sa susunod, pakita ko naman sa inyo yung binigyan ko na auntie ko na balikbayan box. Gusto ko lang siyang bigyan. Hindi dahil sa power ko siya. At gusto ko lang talaga siyang tulungan. Ayan. Sa susunod naman, iba naman po ang aking bibigyan. Ayan, may stop tape pa. Sabi niya ay para sa apo daw niya. Ako na lang ang nagsasalita kasi sabi niya i-voice over ko na lang daw. Ayan. Sa mga gusto po makakuha in the future ay simple lang naman po. Kung gusto niyo po akong matulungan or maka ano ng Magkaroon ng ka-follower, ay pakipollow po ang aking Facebook at pati na rin po ang aking YouTube channel. Ayan po. Ang aking YouTube channel ay Pinay, ano pala, Mama Iya in America. Ayan. Hindi naman po sapilitan yung pag-follow nyo or pag-subscribe nyo sa akin. Kayo na po ang bahala kung gusto nyo po ako i-subscribe or follow. Okay? Gusto ko lang pong i-share sa inyo yung munting regalo ko sa kanya. Ayan. So happy daw. Sana daw marami pang susunod na mabibigyan. Marami akong box dito, kaya lang po ang mahirap ay yung padahalahan ng box. Kasi yung kukuha, kailangan may minimum siya na mga box na papadala niya sa Pilipinas. Kaya hindi agad-agad mapapadala kasi hindi naman ako mayaming pinadalang box. Ayan. Kaya po, sino po yung makakakuha sa susunod, ay maghintay na lang po. Okay. Ayan. Sino kaya ang maswerte? Kaya po, lagi tayo maging active at mag-message. Alam nyo, hindi natin masasabi kung paano ang gagawin natin sa susunod. Ayun po. Okay? Paano po? Sa susunod na, masyadong mahaba na yung aking video. Ayan po yung loob. Okay? See you po sa susunod ulit. Please help me and support me. Okay? Thank you for watching. Ingat-ingat po. Love you all. Take care and God bless you all. Ayan. Bye-bye. See you again sa next video. Bye.